May papakita ulit akong nabili ko sa ukay-ukay guys. Hulaan nyo kung ano. Hulaan nyo kung ano tong brand. <laughs> Ayun. Hulaan nyo, hulaan nyo guys. Kung ano to. Ito ay isa siyang branded na bag or pouch. Ano ang tawag dito? <laughs> Shoulder bag. <laughs> Pwede din siyang shoulder bag kasi guys. Ayun oh. Ayun. Kasya ang cellphone. Kasya ang maliit na wallet. Yan. Wala nyo kung ano. Ito ay Furla. <laughs> Furla guys. Ayan. So, yung pinaka-importanteng bagay kung bakit ko siya binili, ang presyo. So, napakaswerte ko kasi nabili ko lang ito ng <laughs> yan. Kita nyo? Yan. three hundred thirty yen. Kasama na yung tax. Ayun. <laughs> Napakamura. Di ba napakamura? Swerte ko talaga mag-ukay-ukay guys. Di ba? Galing. <laughs> Ayun. Hindi mo siya mabibili guys ng ganitong price kahit saan. So, napakaswerte. Ang galing. So, ayan. Detachable siya guys. Pwede din kasi siyang gawing pouch lang. Ayan, ilagay lang sa loob ng bag. Ayan. Ayan. Pwede mo din siyang gawing shoulder bag. Ayan. Gawing shoulder bag. Diba? Kasya ang cellphone. Diba? Ayan. Tingnan niyo yung loob. Walang kagas-gagas-gas. Ayan.
Malinis. <laughs> Ayan. Malinis na malinis siya guys. Oh. Ayan. So, ayan, tingnan nyo dito. May di, mayroon ding Furla na nakalagay. Ayan. Ewan ko lang kung nakikita nyo, pero may nakalagay dyan na Furla. Diyan. So, ayun. Yun lang. Share lang. <laughs> Share ko lang ulit sa inyo guys. So, ayun. Sa susunod ulit, pag may nabili ulit akong ano, mura. Mga murang mga bagay galing sa ukay-ukay. So, ayun. Sa susunod ulit guys.